Sabi dito, ba't hindi na lang i-sale ng fifty percent off kapag may natitira tuwing end of the day? Parang hindi daw okay ang ganyang pamamaraan. Una sa lahat ay papakita ko muna sa inyo ang aking mga item. Minsan, ganito pa yung mga natitira by the end of the day. And bibigyan ko kayo ng aking sikreto. Sana atin-atin lang to. Kasi pag tinapon ko sila, masasayang din sila lahat. Sayang ang puhunan. At kapag fifty percent off ko naman sila ay wala nang matitira sa kita ko. So ang ginagawa ko ay tinatanggal ko na lang sila isa-isa ulit. Gaya nito, mga strawberries, fresh strawberries sila, ay tatanggalin ko sila ulit isa-isa at ilalagay sa isang container. At i-make sure ko na nahugasan sila na maayos para malinis pa sila at maayos pa. Para kinabukasan ay fresh sila ulit. Lalagay ko lang sila sa chiller para ma-maintain ang kanilang quality. Ginagawa ko to para diskarte lang to para makatipid tayo. Sayang naman kung itatapon at kung i-fifty percent ay mawala na tayo ng kita dahil mahal ang mga puhunan, lalo na mga fruits. So kagaya naman nito, tatanggalin ko lang ulit yung mga takip isa-isa and then tatanggalin ko yung mga toppings nito. Ngayon naman mga grapes naman to. Mamaya naman may mga mango akong mga toppings, may mga Oreo. Kaya sa mga small business dyan, lalo na sa mga startup at maliit lang ang kanyang budget at puhunan, ay ito yung payo ko sa inyo. Sa panahon ngayon, kailangan na ng diskarte, lalo na lumipas na ang pandemic. Marami tayong natutunan na kailangan natin gumawa ng diskarte para mabuhay. So, ito ang aking sikreto na sinishare ko sa inyo. So, nakikita nyo naman dito, mga mango, ito naman to, mga Oreo naman ang tatanggalin ko. So, yan yung reason ba't hindi ako nagsisale. At pag nagsisale din ako, baka may mamihasa din na mga customer na yun lang ang inaabangan nila. Kaya, hindi ko siya ginagawa. So, instead na itapon ko na lang, ay eto kinukuha ko na lang ulit mga toppings, ilalagay ko sa isang container at ilalagay sa chiller para maging fresh pa sila ulit. So, yung mga cream naman, anong ginagawa ko? Meron akong vacuum kasi na kaya niyang ibalik ulit yung mga cream. Magandang technology to na na-discover ko na kayang-kaya niya i-vacuum ulit. Simot na simot siya, wala siyang matitira. Kita nyo, isa-isa ko ulit bina-vacuum. Kaya wala nasasayang sa mga item ko dahil pwede mo siyang i-vacuum ulit, pwede mo siya ulit ibenta tomorrow. As if na bago lang siya ulit. Kaya bili na kayo ng vacuum.